Ikinagulantang nila ito.
Oo.
Pati na ng ating mga kababayan, di ba?
Yes.
Ang tinutukoy po natin, mga kachika, syempre pa, ang kwento pa rin po ng Flood Control Project kung saan po nadamay po ang pangalan ni Congressman Arjo Atayde at ng kanyang ama na si Tito Art.
Oo.
Mm.
Oo.
Nagulantang ang marami talaga, di ba?
Nagulat talaga.
So, ang linaw po kasi, dapat hindi magalit si Maine sa mga netizens na may mga sinasabi ngayon laban sa kanila.
Mm.
Dapat magalit sila doon sa mag-asawang Discaya dahil sa kanila nang galing yan.
Totoo.
Otso diretso talagang sinabi, Congressman Arjo Atayde at ang tatay niya na si Mr. Art Atayde,
Oo.
Yoon.
60 million pesos. Oh.
At dahil sa artista nga si Maine at si Congressman Arjo, natural lang na pinag-uusapan siya.
Ayan.
Yan, naku, ang bilis talaga, ang titindi, no?
Mm.
Ang titindi yan.
Oo.
O ano ngayon? Ano masasabi ninyo? Abroad-abroad kayo, almost every month, nagpupunta kayo sa iba-ibang bansa. May mga regaluhan pa kayo ng mga Kelly bag, mga
Oo.
Oo, yung 7 million daw.
ganon-ganon. 7 million worth na, ano,
Yung Hermes na yun.
Oo, tapos sinundan na ito ng mga bahay na pinagagawa.
Hermes Kelly bag.
Yeah.